Uy, ang cute oh. Hello. Ilan na yung anak nyo? Ayun, ang dami na nila mga far oh. Tignan mo. one, two, three, four, apat na yung anak. Tignan nyo. Dumadami na sila mga far. Effective yung ginawa natin. Tignan nyo mga far oh. <laughs> Ang bilis nilang dumami. Nice. Bigyan pa natin sila ng carrots. What's up mga far? It's your boy again, King Aljon, and welcome back again to my channel. At nandito na naman tayo sa panibagong gameplay ng Minecraft. Sa previous gameplay pala natin mga far is first time nating nakakita ng diamond sa wakas mga far. Mawawalan na sana ako ng pag-asa mga far. Itutuloy ko na lang sana sa next gameplay. Pero ayun mga far, wala akong nagawa. Nagpakita bigla. Sobrang saya ko mga far, pero at least 'di ba nakakita tayo. Sa gameplay natin ngayon mga far, sobrang excited ulit ako kasi meron tayong gagawin. Meron ako napanood sa YouTube kung paano mag-breed ng mga villagers. Sobrang swerte natin mga far is yung village is nasa baba lang ng base natin. Bali ang gagawin natin dito sa gameplay na to mga far is i-recruit natin yung mga villagers papunta sa base natin at itatry natin for the first time kung paano mag-breed ng mga villagers. Meron ako nakitang tutorial sa YouTube at gagawin natin yon today. Sobrang excited na ako mga far. Ano pa bang hinihintay natin? Kating-kati na naman ulit ako maglaro ng Minecraft. Start na natin to. Let's go! Ito na mga far, start na tayo. Sana magawa natin yung breeding system na yon. Bali wait lang. Double check muna natin yung kapaligiran natin. So ito mga far, napansin nyo din yung mga pigs ko dito at saka mga sheeps mga far, napadami ko na. At nakukuha ko na yung mga wool nila mga far kasi meron na akong shears. Mag-prepare na tayo ng mga gamit mga far para makapag-recruit and breed na tayo ng mga villagers. Sobrang excited na ako. So kailangan pala natin to. Gagawa muna pala ako ng maraming glass mga far. So kukuha tayo ng sand. So baba muna ako mga far. Kuha muna tayong sand. Mabilis lang. Let's go! Ang laki na ng land ko mga far oh. Pansin nyo? Idediretso ko pa yan hanggang doon. Marami tayong gagawin dyan. Gagawin nating city yan. Kuha muna tayo maraming sand. Kailangan natin ng glass. Oops, kukunin ko itong mga to. I need you. Sorry. Sorry po. Sorry. Kailangan din kasi natin ng mga foods. Walang tayo ng maraming sand mga far. Ubusin natin yung sand dito. Di kaya tayo mapagalitan. Eto, nice. Ayos to. Marami-rami na ba? Okay na to mga far. May egg doon. Nakita akong egg. Kain muna ako mga far. Yan, okay na muna to. Let's go! Sobrang laki na pala na nagawa natin. Gawin na natin agad yung mga glass. Uy, may chicken ako dito ah. <laughs> Ito mga far, gawin na natin lahat to. Ayan, wait na lang natin. Tapos, yung next na mga gamit. So, kailangan din daw natin ng six beds. So, meron tayong wool dito. Madami tayong nakuha. Ayan. Tapos, gawa na tayo ng six beds mga far. Oh, need ko pala ng acacia planks. Ayan. Tapos, six beds mga far. one, two, three, four, five. Op, Bobo ko, kinuha ko obsidian. Akala ko black wool. <laughs> Bobo ko mga far. Ito pala yung black wool. Kaya pala. <laughs> one, two, three, four, five. Ayun mga far, may six beds na tayo. Ayan, may six beds na tayo. Kailangan din daw natin ng four trapdoors at saka three slabs. Kailangan natin ng four trapdoors. Where's the trapdoors here? Ito, apat nito. And three slabs mga far. Where's the slabs? Ito, ayan. Ayos na to. So kailangan din pala natin ng two workstations, two villagers, at of course buckets. So kukuha na tayo ng buckets dito. Kunin na natin tong dalawang to mga far. Ayan. Ay, isa lang pala kailangan natin. Maggagabi na pala mga far. Bilis ng araw ah. Sleep muna tayo mga far. Baka may mga zombies na naman. Ayan. So let's craft a composers mga far. Yun yung pipiliin nating workstations. So kailangan natin ng maraming slab pala mga far para makagawa ng composers. So kuha lang tayo dito. Ayan. Tapos slab. Ang ingay ng mga alaga ko. <laughs> Ayan. Tapos, gawa na tayo ng dalawang composers. Ayan, okay na yan. Kompleto na ba yung mga gamit natin? Double check natin. Six beds. Tapos meron tayong one bucket, two composers. Tapos meron na tayong oak slab. Kailangan lang natin dito is tatlo. Meron na rin tayong trapdoor. And of course, yung glass pala natin. Tapos na sila for sure. Ayun, ang dami na to mga far. So let's go. So pili na lang tayo ng lugar kung saan natin gagawin to. Mas maganda mga far sa malapit. Ayan. Dito natin gagawin mga far para malapit sa mga villagers. Oop, tanggalin na natin to kasi kailangan natin. Kailangan natin butasin. Ayan. Diba mga far? Ayos. Tapos dito natin gagawin yung proseso. Linisin muna natin to mga far para magandang tingnan. Or at least siguro mga far dito na lang natin gawin. What do you think? Sige, dito na lang mga far. Ayan. So ang mangyayari, balik muna natin yung mga walls natin dito. Ayan. Para safe, dito muna natin gawin mga far. Dito muna. Hiramin muna natin to. Ayan. Six temporary blocks dito. Tapos ilalagay na natin yung mga beds natin dito. Yan. Lagay muna natin yung mga beds natin dyan mga far. Ayan. Tapos tanggalin natin to. And then lagay natin tong isa dito. And same process mga far. Ayan. Nice. Aandar kaya to? So next natin mga far is hukay tayo ng three by three dito. Ayan, three by three daw. Ayos, diba? Tapos gawin daw natin two blocks deep. Grabing proseso to ah. Ganito pala mag-breed. <laughs> Tapos mga far, ang gagawin natin, ilalagay na natin yung mga slabs. Oop, wait lang, pa-sunset na ulit. Check nga natin. Oo, malapit na naman gumabi mga far. So lagay tayo ng temporary block here. And then lagay na natin yung mga slabs natin. Yan. Tapos tatlong slabs. Uy, wait, mali-mali. Ayan, tapos tanggalin na natin yung isa dito. Ayun, nice. And then mga far, kunin na natin yung bucket natin. Tapos lagay natin yung tubig dito. Ayan, ayos ah. Tapos gawin daw natin mga far is, maglagay ulit tayo dito. Temporary. Oops, gabi na. Tulog muna tayo mga far. Ayan. At least malapit na yung bed sa atin.
Oop, nahulog tayo. Shit, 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 shit. Oh my God. Oh my God. Dami nila. Ito kayo. Mm, sakit. Oh, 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 oh. Mm. Akatakot naman mga far. Nagulat ako. Delikado pala dito ah. Wait lang. Tapos hukayin daw natin to. Ayan. Hukayin daw natin to mga far hanggang sa yung water mag-stop mag-flow. Damihan pa natin dito. Ayan mga far. Sakto. Tapos dito natin lalagay daw yung hukay mga far. Ayan. Alis ka dyan, chicken. Hindi ikaw yung lalagay ko dyan. Ayan mga far. So dito mapupunta yung mga nabibreed natin na villagers. So ayos. Tapos eto na mga far. Dito na natin gagamitin yung mga glass natin. Iko-cover na natin yung inukay natin. One, two. Ayan. Grabe naman to mga far. Grabe yung proseso. Bali, ang mangyayari dito mga far, mag-place ulit tayo ng temporary block dito, tsaka dito. Tapos need pala natin ng glass pa. Check natin mga far if marami pa tayong glass dito. Check natin again. Ayun, marami pa mga far. Nice. Buti may reserva tayo. Kung hindi, babalik na naman tayo ulit dun sa kabila. Ayan mga far. And then, lagay daw natin dito yung apat. Shit mga far, mali ako. Mali ata ako mga far. Dapat pala dito itong mga to. Ayan. I think mga far, need talaga natin kumuha. Mali yung ginawa natin. Bobo ko. Nagsayang tayo ng glass mga far. Ayan. Balik ulit tayo mga far. Kuha tayo ng sand. Kuha muna ako sand dito mga far. Ay shit, wala pala akong pickaxe. Bobo ko. Nagmamadali kasi ako eh. Kuha muna akong pickaxe mga far. I need cobblestones. Yan. Tapos tulog muna tayo mga far. Kuha na tayo agad. Silip, baka may kalaban. Wala namang kalaban ata. Let's go. Naubos na natin yung mga sand dito. Kain muna ako mga far. Gutom na si Aljon. Kain muna ako pork chop. Damihin na natin ang sand para di na tayo pabalik-balik. Pwede na to mga far. Let's go! Buti may malapit na sand. Kung hindi, lalayo na naman tayo para lang dun. Pero worth it naman mga far. Ay shit! Wait lang. Saan ako pumupunta? Yan, luto muna natin yan. While waiting tayo mga far, lagay na natin yung mga trapdoors natin. Ay shit, dapat pala di ka magkakamali dito. So lagay natin dito yung mga trapdoors natin. Ayan. Ay mali yun. Shit, mali mali. Ang hirap namang ilagay na tong mga trapdoor na to. Ayan. Yan, nalagay na natin lahat mga far. Tapos ilagay na natin yung mga composers natin dito. Ang kabila, ayan. Tapos yung kabila dito. Yan, okay na mga far. So next na gagawin natin is kailangan mapapasok natin dito yung dalawang villagers para makapag-breed na tayo. So paano kaya natin sila malalagay dito? I think we need a rail system dito. Di ko alam kung makakagawa na ba tayo. Let's see kung makakagawa na tayo mga far. Makakagawa na ba tayo ng mga rails? So ayun mga far, we need six golds and one red dust. Meron ba tayong red dust dito? Alam ko meron eh. Redstone dust pala tawag. Tignan natin kung makaka-craft na tayo. Tapos kailangan din natin ng sticks. Ayan, let's see mga far. Pero maggagabi na ulit. Dito na tayo mag-craft. Ayan, check natin. We need gold. Pumunta tayo sa loob mga far. I-figure out natin paano gumawa. Bali, we need six golds mga far. And then one stick. Then isa nito mga far. Ayun, nice. Diba mga far?
Ayos! Tulog na muna tayo mga far. Nakagawa tayo. <laughs> Galing, galing, galing. Buti may mga resources tayo mga far. Another day, another Minecraft na naman mga far. Gawa muna tayo ulit. Yan. twelve siguro okay na. Nice. And next mga far, gawa naman tayo ng minecart. So alam ko meron tayong iron ingot pa dito. Nice. We need five only. Tapos, ilagay daw natin dito ng pa U-shape. Ayun! May minecart na tayo mga far. Nice! So balik na natin yung mga golds natin and silvers. Irons pala. <laughs> Silvers. Ba't nagka-silvers ako? Ayan. Tapos gawin na natin mga far yung railway system natin. Oh shit. What is that? May kalaban. Nakakatakot naman tong mga salamin. Ayan. Putasin natin to mga far. Eto. Diretso lang natin dito sa baba mga far. Grabe naman pala yung paggawa nito. Ayan. Maglagay tayo ng maraming torch dito mga far. Baka maraming mag-spawn ng mga mobs. Lagay din tayo dito. Ayan. Okay na yan. Gawa pa tayo ng rails. Isa na lang siguro. Iron bars. Ayan. Isa nito. Ayos na. Tapos kunin natin yung mga glass natin. Tapos balik natin itong mga redstones. Ayan. Matulog muna tayo mga far. And then idediretso natin to. Yan. Let's sleep na. Ayun. Excited na ako bukas. Another day. Another Minecraft again mga far. Ayan. Diretso tayo dito. Sana walang zombie. Creeper yung delikado dito eh. Baka pasabugin bigla yung mga ginawa natin eh. Kakainis. Wala na akong magagawa nun mga far pag nangyari yon. Ayan. Lagay natin dito para diretso. Yun. Nice. Dito pa. Tapos lagay natin yung cart natin dyan. Ayun. Nice. Tapos gagawin natin, takpan natin ng glass to mga far. Kamali tayo dun sa baba. Ayan. Pag ganyan pala. Ayun, nice. Tapos, ang gagawin natin mga far. <laughs> Ang problema, baka babae lalaki ba to? Kailangan natin ng panghila mga far. Kuha tayo ng pantali. Kain muna tayo. Yan. Sarap naman ng mutton. Takbo-takbo. Kailangan natin ng pantali sa kanila. Alam ko meron ako dito, 'di ba? Ayan. Sana pwede yon. Let's go. Uy! Ayan, nice. Dito kayo. Dito, dito. Oh. Ay, shit. Mali, mali. Akala ko nasira. Wait lang. Mali, mali, mali. Ayan, pag ganyan dito. Dito ka. Patayaw. Yun! Pwede pala mag-jump. Dito kayo, Squidward. Magbe-breed tayo. Tapos, after nun mga far, need natin silang itulak daw. Wait lang. Unleash natin muna. Tapos, try nating wasakin muna yung boat. Yan, nice. Punta ka doon. Punta ka doon. Punta ka doon. Ayan. Punta ka dyan. Punta ka dyan. Hindi, ikaw. Shit, dapat sabay kayo. Tim, sabay kayo. Oh my God. Dito ka dito. Ay, mali, mali mga far. Pero unahin na natin to. Yeah, push lang. Yeah, diretso. Diretso lang. Hirap namang i-push. Dali. Push pa. Ang bigat mo kasi. <laughs> Diretso. Ayan. Diretso. Malapit na, malapit na. Ano ka far? Malapit na lang siya. Diretso. Ayan. Ganun pala yon. Tapos, ano gagawin natin? Tulak natin siya mga far. Wait lang. Paano ba siya itulak? Mali, mali, mali. Mali tayo. Up, up. Nahulog tayo mga far. Ang hirap naman pala niyang itulak. Wait lang, mahulog siya mga far.
Tayo yung napunta dito ah. Oh shit. My God, tayo napunta dito. Buti meron tayong mirror pa. Siguro mga far, tanggalin natin to. Yan! Mahulog ka na. Mahulog ka na please. Mahulog ka na. Tulak natin siya mga far. Doon ka. Hulog ka na dyan. Ayaw mahulog mga far. Op! Yan, dyan ka. Dyan ka. Huwag tayo mahulog. Oh my God. Ayaw mahulog mga far. Huwag kang umalis dyan. Doon ka. Oh my God. Oh shit, shit, shit. Bobo, bobo, bobo. Dali, akyat ka doon. Ayun mga far, umalis siya. Shit. Op, op, op. Dito ka, dito ka. Ali tayo mga far. Asan yung cart natin? Balik natin yung cart dito. Balik natin ulit later. Tulog muna tayo. Hirap pala. <laughs> Repair natin yung boat muna natin. Ayan. Tapos asan sila? Ayun siya mga far. Oh my God. May zombie ba? Wala naman zombie, no? Ayun mga far, nice! Galing! Sumakay siya! Tulak natin mga far. Tulak na! Yan, tulak natin. Ayos. Siya mismo pumunta mga far. Galing! Sige, tulak lang. Gusto mo pala dyan ha? Tulak lang. Ayan, nice. Tulak pa isa. Ayan. Konti na lang. Lapit na lang ba siya? Wait lang. Double check natin. De, konti pa mga far. Konting tulak pa. Yan. Konti na lang. Tapos kunin natin to. Yan. Nice! Isa na lang mga far. Isa na lang. Isa na lang ang kailangan natin. Lagay muna natin yung minecart natin ulit dito. Ayan. Kailangan natin babae. Magbibreed ba sila kahit magkamukha yung gender? Wala na tayo makita mga far. Magbaka sakali na lang tayo dito sa isa. Uy, malungkot ka dyan ah. Dito ka. Tulungan mo ako mag-breed. Lagay natin dito yung boat. Ayan. Sakay ka dyan. Ayan, nice. Tapos tali natin. Dito ka. Dito, dito, dito. Op. Mali, mali. Dito ka, dito. Dito tayo. Good boy ka lang dapat. Punta ka na dito. Ay, shit. Marupok yung lubid natin, mga far, ah. Let's go. Dito ka, dito. Yan. Punta ka dyan. Unleash natin. Op, op, op. Sumakay ka pareho, ah. Isa lang kailangan ko. Nice! Let's go! Tulak natin to pataas. Lapit na tayo makapag-breed, mga four. Ayan. Sige, diretso, diretso. Diretso lang. Lapit na lang. Oh, ayan. Tapos, tanggalin natin ulit to. Yan, nice! Andun na sila, mga four. May dalawa na tayo dito. Ayun, mga four. Tapos, gagawin natin. Tanggalin na muna natin to mga to. Yan. Yan, tapos na yung mga missions ng mga railways natin. Ayan, nice. Tanggalin na natin itong mga to, mga four. And then balik na natin yung wall natin dito. Ayan, dyan. Tapos kuha na tayo ng pagkain nila. Kuha tayong carrots, mga four. Excited na ako, mga four. Kuha tayong carrots dito. Let's go! Ito na, ito na. Papakainin na natin sila, mga four. Oh, jump tayo dito. Oh, yan, kain kayo dyan. Tapos pag may mga hearts daw, diretso na yon mga four. Tingnan natin. Wala pa rin. Throw ba? Hindi, dapat. Oh my God. Oh my God. Nahulog din tayo. Shit. Mali, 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 mali. Sobrang excited ako. Paano ba mag-jump dito? Ah, shit.
Shit, shit, shit. Mali, mali. Nagkamali tayo mga far. Eto na mga far. Finally, nakalagay din ako ng dalawang villagers dito. Napakahirap mga far. Kasi yung isang villager ko nung una, naging zombie. Tapos nahulog pa ako dito. Nakawala pa yung iba. Tapos naubos talaga mga far. So etong dalawang villagers na to, galing pa sa kabila. Kinuha ko pa. Kaya ang nangyari mga far, nag-post muna ako. And then kasi sobrang tagal mga far, talagang sinakay ko talaga sila sa boat mga far. Tapos hinila ko sila papunta dito. At finally sa wakas, nalagay ko din sila. So eto na mga far. Bigyan na natin sila ng pagkain. Nag-heart na sila eh. Eto mga far. Oh my God. May lumabas na atang isang bata. Oh shit! Shit! Nakita niyo yun mga far? May lumabas na isang bata. Oh my God. May lumabas na isang bata. Pero wait. Ba't siya nakalabas? Ba't siya nakalabas mga far? Oh my God mga far. Nakalabas yung isa mga far. So I think, oh yeah, to. Ang cute oh. Nagka-baby agad siya mga far. So ang mangyayari dito siguro, lagyan natin ng harang para di siya makawala. Ayan. Para diretso siya doon. Nakalabas siya eh. Tama naman ginawa ko, di ba? So ayan, okay na yan. At least, di ba mga far? Tanggalin ko muna tong mga to. Yan, di na natin kailangan to. Ayan. Tapos, lagyan natin ng mga torch kasi may mga pumapasok na zombies dito. Ayun oh, ang cute ng bata mga far oh. Nakikita nyo mga far, dumadami na sila. Matulog muna tayo mga far. Tapos i-check natin later. Excited na ako mga far. Puno na tayo ng villagers niyan. Kumakalat na yung mga bata dito oh. Ito mga far, tignan nyo, ang dami na nila oh. Bigyan pa natin ng food to. Yan, carrots. Kainin nyo yan. Mag-breed lang kayo. Ayan. Ayan mga far. Tapos double check natin. Uy, ang cute oh. Hello. Ilan na yung anak nyo? Ayun, ang dami na nila mga far oh. Tignan mo. One, two, three, four. Apat na yung anak. Tignan nyo. Dumadami na sila mga far. Effective yung ginawa natin. Tignan nyo mga far oh. <laughs> Ang bilis nilang dumami. Nice. Bigyan pa natin sila ng carrots. Ayan. Ayan pa. Kain lang kayo. Kain lang. Ayan. Yan. Ang dami na nila mga far oh. Tignan mo. Oh, nice. Effective yung ginawa natin. Sulit na sulit yung pagod. Ayos. Ito na, nagmi-make love na sila. Dami na mga far. Mapupuno na tayo ng mga villagers dito. Ayun mga far, hanggang dito muna tayo sa gameplay na to. Sobrang nag-enjoy ako pero napakahirap mga far kasi sobrang tsinaga ko talagang gawin to. Ang hirap kumuha ng mga villagers doon sa kabila pa ng village. Ang nangyari kasi mga far, naubusan ako ng villagers kasi naging zombie yung isa tapos napatay ko pa yung isa. So ang nangyari, wala akong choice kundi pumunta doon sa kabilang village tapos isakay sila sa boat tapos hilahin sila hanggang dito mga far. Pero worth it naman, tingnan mo, oh, ang bilis nilang dumami. Ganito lang pala mag-breed ng mga villagers mga far. Sobrang worth it talaga. Ayun mga far, again, thank you so much and don't forget to like and subscribe. Sobrang nag-e-enjoy na ako dito sa Minecraft and nakaka-addict talaga siya mga far, lalo na sa mga ganitong feature mga far. So excited na ako sa mga susunod pa nating gagawin. Thank you so much mga far. See you again sa mga next videos ng Minecraft natin. Ciao!